Ivana, sukang-suka kay Romualdez dahil dito. Viral at umani ng sandamakmak na reaksyon mula sa netizen na naging reaksyon ng vlogger at aktres na si Ivana Alawi kaugnay sa pangalan ng dating House Speaker Martin Romualdez na kasalukuyan pa ring sentro ng kontrobersya dahil sa issue ng flood control projects ng Department of Public Works and Highways. Isa si Ivana sa pinakasikat at pinakamaimpluwensyang personalidad ngayon sa mundo ng social media at showbiz. Kilala siya hindi lamang bilang artista at content creator, kundi bilang isang matapang na boses na hindi natatakot magpahayag ng kanyang saloobin tungkol sa iba't ibang isyu sa lipunan. Sa tuwing may kontrobersyal na kaganapan sa bansa, hindi maikakaila na may mga pagkakataong naglalabas ng opinyon si Ivana sa kanyang mga social media accounts at kadalasan nagiging viral ang mga ito. Samantala, kabilang sa mga isyung tinututukan ngayon sa publiko ay ang umano'y anomalya sa mga flood control projects ng DPWH. Naging laman ng balita ang mag-asawang kontraktor na sina Pacifico at Sara Discaya na umamin sa harap ng Senado na mayroong umiiral na SOP o kickback system sa pagpapatupad ng mga proyekto. Ayon sa kanila, napipilitan sila magbigay ng porsyento mula sa bilyong-bilyong pisong pondo para lamang maaprubahan at maipatupad ang mga proyekto. Mabilis na nagalit ang publiko matapos mabunyag ang naturang sistema. Lalo't ang mga proyektong ito ay nakalaan sana para sa proteksyon ng mga mamamayan laban sa matinding pagbaha. Sa gitna ng investigasyon, ilang pangalan ng mga mambabatas ang nadawit. Isa sa mga pinakamabigat na akusasyon ay laban kay dating House Speaker Martin Romualdez, na pinsan ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. Hindi lamang ng mga ordinaryong mamamayan ang nagpahayag ng kanilang pagkadismaya, kundi pati na rin ang mga kilalang personalidad sa entertainment industry. Isa sa mga ito ay si Ivana na tila hindi nakapagpigil sa kanyang saloobin. Sa kanyang Instagram story, nagpost si Ivana ng larawan ni Martin Romualdez habang nasa loob ng Kongreso. Ngunit higit na naging laman ng balita ay ang caption na nilakipan niya rito. Tatlong magkakasunod na nasusuka na emoji. Dahil dito, tila pinapahiwatig ni Ivana na naniniwala siya sa mga alegasyon laban kay Romualdez. Matatandaang mabilis namang itinanggi ni Romualdez ang mga alegasyon laban sa kanya. Iginiit na wala siya kinalaman at hindi niya kailanman papayagan ang sarili na masangkot sa katiwalian. Gayunpaman, dahil sa patuloy na pressure mula sa publiko at sa kanyang kapwa mambabatas, nito lamang nakalipas na linggo ay tuluyan na nagbitiw si Romualdez sa kanyang pwesto bilang Speaker of the House, bagay na ikinatuwa ng marami kabilang si Ivana.